Hi guys! Good morning! May naisip ka na bang magandang negosyo ngayong taon? Itong mapapanood mo ay naglalaman ng isang patok na negosyo na matagal mo nang hinahanap. Lawakan mo lang yung isipan at unawain mo lang ding mabuti habang pinapanood mo ito. Papakilala ko sa iyo si Ideal Prime Ventures International. Located ito sa fourteenth floor, Galleria Corporate Center, Pasig City. Na-establish ang company natin last January eleven, twenty sixteen. Pero official launching ito on June twenty sixteen. Ito ay one hundred percent Filipino business. Si Ideal Business ay kumpleto sa lahat ng legalities. Maganda naman na legal ang negosyong ipapakita ko sa'yo. Ang negosyong pinasok ni Ideal Business ay isa na sa basic needs natin. Nung araw, tatlo lang ang basic needs natin: food, shelter, and clothing. Pero aware ka ba na kasama na sa basic needs natin ang prepaid load? Oo naman, dahil kahit bata sa panahon ngayon ay gumagamit na rin ng cellphone. Target mo sa negosyo nito is lahat ng gumagamit ng cellphone. Bata, matanda, empleyado man yan o tambay, target market mo na. Good news kaibigan, we have ninety million cellphone users na sa Pilipinas at two billion text per day ang nakukonsume natin. Kaya nga tayo tinawag na texting capital of the world. Eh. Karamihan sa mga kababayan natin sa panahon ngayon ay nagtatayo na rin ng loading business. Gumagamit pa sila ng tatlong cellphone, tatlong SIM card, tatlong load wallet, at ganito kalaki ang investment nila. Kapag gusto mo naman kumita ng ganito kalaki, pwede ka maging dealer ng Smart, Globe at Sun. Pero ganito kalaki ang puhunan mo. Good news kaibigan, dahil kay Ideal Business, dahil powered by Load Central tayo, parang A T M machine ang negosyo mo. Gamit lang ang e-wallet mo, pwede ka na mag-load sa lahat ng networks. And we have four hundred prepaid products and denomination. Sino nga ba si Load Central? Si Load Central ang number one universal prepaid platform sa buong Pacific Asia at pagmamayari ito ng Uniwheels Trade Sales and Money Online. Familiar ka ba sa L B C Card, Cignal T V at prepaid Contador? Good news kaibigan, kasama na ito sa mga products natin. Ano naman ang product benefit at advantage mo kapag naging dealer ka ni Ideal Business? Unang-una, gamit lang ang existing cellphone mo, existing SIM card mo, existing load wallet mo, pwede ka na mag-load sa lahat ng networks. Second is, hindi mo na kailangan gumamit ng manual inventory dahil meron na tayong kasamang dalawang website na pwede mo ma-monitor ang income mo at pwede mo ring ma-monitor ang loading business mo. Third is, at higit sa lahat, pwede ka makatipid ng up to twenty-five percent sa loading product mo at pwede kang kumita ng up to thirty thousand per day sa pagiging dealer nito. Paano naman maging dealer ni Ideal Business? Gandahan dyan kaibigan, hindi mo na kailangan gumastos ng almost hundred thousand para kumita ng ganong kalaki. Dahil kay Ideal Business, talagang three nine nine eight lang, dealer ka na. Makakatanggap ka ng package nito na paper bag, quick guides, compensation plan, application form, tarpaulin, membership card, at two pieces SIM card, company t-shirt, one hundred thousand accident insurance from Prudential, at online inventory, at personal website na pwede mo monitor ang income mo. Kagandahan dyan kaibigan, ito lang ang company na sa starter package pa lang may kasama na ng beauty and health product na worth one thousand five hundred at may potential po itong kumita ng up to thirty thousand per day dahil sa generous compensation plan nito na ten ways to earn. Ngayon, ano naman ang advantage at benefit mo kapag naging member ka nito? Grabe, sobrang dami kaibigan. First, Makapag-start ka na ng negosyo na maaari kang kumita ng up to thirty thousand per day na kung saan maliit ang puhunang ilalabas mo. Second is, mabibigyan mo na rin ang pangkabuhayan ng family mo kahit nasa ibang bansa ka pa. Third is, at higit sa lahat, ito lang ang loading business na maaaring matupad ang mga pangarap mo. Sulit na sulit ang loading business mo, di ba? Dahil sa sobrang laki ng potential nito. Now, let's talk about the ten ways to earn.
Ang unang kita natin dito is unlimited retailer sign up. Pag dealer ka ni Ideal Business, pwede kang mag-register ng friends and family mo na gusto rin mag-loading business. Kada register mo, kikita ka ng two hundred pesos as registration fee nila. Dito pa lang kaibigan, bawing-bawi ka na. Dahil kapag nakapag-register ka ng twenty retailers, meron ka na kagad four thousand pesos. Kapag fifteen retailers naman, meron kang ten thousand pesos. Pangalawang kita natin is lifetime discounts on loads and products. Pwede kang makatipid at pwedeng kumita ng up to twenty-five percent sa loading products natin at up to fifty percent naman sa mga beauty and health products natin. Saan ka naman pwede mag-replenish ng load wallet? Pwede kang dumiretso sa office kung malapit ka rito, pwede rin sa Smart Money, or pwede kang mag-deposit sa mga affiliate banks natin. fifteen minutes to one hour lang, pasok na agad ang load wallet mo as long as tama ang mga commands mo. Pangatlong kitaan natin dito is overriding bonus. Dahil dealer ka ni Ideal Business, maaari ka pang kumita ng up to two percent sa lahat ng mga retailers mo. Palagay natin taga-Taguig ka at may mga retailers ka na sa iba't ibang panig ng Luzon. Kahit natutulog ka, as long as nagbebenta sila ng load, may pumapasok na income sa'yo. Halimbawa, meron kang fifteen retailers at kada isa sa kanila nakakakonsume ng three hundred load per day. Ibig sabihin, sa loob ng isang araw, fifteen thousand per day. Sa loob ng isang buwan is four hundred fifty thousand per month. Kunin mo lang yung one percent na pwede mong kitain sa mga retailers mo. Meron kang four thousand five hundred. Kapag umabot naman siya ng two percent, meron kang nine thousand additional income every month. Ika nga ni John Paul Getty, I would rather earn one percent of one hundred people's effort than one hundred percent of my own effort. Gusto mo bang kumita ng big income tulad nila? I-apply lang natin ang konsepto ng leveraging. Ano naman ang leveraging? Sa pamamagitan nito, mamamaximize mo ang income mo sa tulong ng ibang tao. Ang pangapat na kitaan natin dito is direct referral bonus. Kikita ka pa ng five hundred pesos unlimited every time na mag-endorso ka ng panibagong dealer. Bibigyan ka ng company ng dalawang corporation, si Corporate A mo at si Corporate B mo. Pwede mong pagsamasamahin ng mga kaibigan mo sa Corporate A mo at pwede mo rin naman pagsamasamahin ng mga family mo sa Corporate B mo. Halimbawa, nag-invite ka ng friend mo at nag-avail din siya ng package natin na worth three nine nine eight. Pwede mo siyang ilagay sa Corporate A mo. Dahil dyan, bibigyan ka ng company ng five hundred as direct referral fee mo. Ganon din kapag nakapag-invite ka ng kapamilya mo at nag-avail din siya ng package natin, pwede mong ilagay sa Corporate B mo. At may another income ka na naman na five hundred pesos as direct referral fee mo. Ibig sabihin niyan, may total income ka na na one thousand pesos. Mas marami kang direct referral, mas marami kang five hundred. Ano naman ang purpose ng dalawang corporation natin? Dahil tutungo tayo sa panglimang kitaan natin na pairing bonus. Kikita ka pa ng additional five hundred every time na makakadetect ang system natin
ng bagong dealer sa corporate A mo at bagong dealer sa corporate B mo. Halimbawa, may isa kang dealer sa corporate A mo at bagong dealer sa corporate B mo. May another five hundred ka na naman. Kapag meron namang bagong sampung dealer sa corporate A mo at bagong sampung dealer sa corporate B mo, may another pairing na naman yan na worth five thousand pesos. So on and so forth, as long as dumadami ang grupo mo, marami kang natutulungan, lumalaki din ang income mo. Now, let's talk about the safety features para sa stability ng company natin. First is safety net. Ang maximum na pwede mong kitain sa loob ng isang araw is worth thirty thousand per day, two hundred thousand per week, at nine hundred thousand per month. Pang-anim natin kitaan dito is leadership overriding bonus. Kikita ka pa ng another ten percent sa lahat ng direct referral mo sa pairing bonus nila. Halimbawa, yung una mong napa-join, kumita na ng fifty thousand per month, meron kang ten percent doon na worth five thousand pesos. Ganon din sa pangalawa mong napasali. Ibig sabihin nun, kahit five hundred lang ang pairing bonus sa loob ng isang buwan, meron kang fifty pesos doon as dealership overriding bonus mo. Ibig sabihin, mas marami kang direct referral, mas marami kang ten percent. Pangpitong kitaan natin dito is unilevel sales bonus. Sa lahat ng mga direct referral mo, may another ten percent ka ba sa lahat ng mga repeat purchase nila sa company natin. Halimbawa, yung direct referral mo, bumili siya ng worth one hundred points worth of products sa company natin. Meron kang ten percent doon na ten points. Meron ka namang five percent from your second level up to your tenth level. Ika nga nila, your group may stop sharing the opportunity, but they will never stop from using the products. Because of this, your monthly income is assured. Ang pangwalong kitaan natin dito is career ladder bonus. Habang dumadami ang members mo, tumataas ang ranking mo. Lumalaki din ang rebates mo up to thirty percent. Ang kagandahan dyan, no demotion, no time frame, no pass up. Pangsyam natin kitaan is royalty bonus. Kikita ka pa ng three percent sa lahat ng group sales points ng mga direct referral mo na nakaabot na sa tinatawag na platinum ranking. Na kung saan, every time na nagpo-purchase sila ng product sa company natin, meron kang three percent sa lahat ng points na nabili nila. Ang pangsampung kitaan natin dito is profit sharing. Maaari kang makasama sa tinatawag na annually profit sharing na five percent kapag nakaabot ka sa tinatawag na requirements ng company natin. Kailangan mo lang ng tatlong direct referral na makaabot sa tinatawag na platinum ranking na may two thousand points. Ang kagandahan dyan, no time frame. Simple lang naman ang sistema ng Ideal Business. I-share mo lang naman ito sa mga friends and family mo sa Pilipinas or sa mga pamilya natin sa ibang bansa. Gusto mo bang kumita ng more than nine hundred thousand per month? Pwede kang kumuha ng mas maraming accounts sa company natin. Meron tayong starter package, meron tayong student package, meron tayong bestseller package, at meron tayong best strategy package. Ano naman ang advantage ng student package natin? Dito, ang maximum na pwede mong kitain is two point seven million pesos. Meaning, hindi lang isa ang account mo dito. Meron kang tatlong account na nakapangalan din sa'yo. Dito, pag join mo pa lang, meron ka na kagad five hundred direct referral bonus sa second account mo. At meron ka ulit another five hundred sa third account mo. Plus, meron kang four thousand five hundred worth of product. Ang total income mo dito agad is worth six thousand pesos as R O I mo. Halimbawa, meron kang isang friend na nag-join sa'yo. Pwede mo siyang ilagay sa Team A ng second account mo. Meron kang another five hundred pesos. Ganun din kapag meron kang pangalawang friend, pwede mo siyang ilagay sa Team B ng second account mo. Meron ka ulit another five hundred pesos. Dahil meron ng Team A and Team B ang second account mo, may another five hundred dyan as pairing bonus mo. Ganun din sa pangatlong kaibigan mo, pwede mo siyang ilagay sa Team A ng third account mo. Meron another five hundred pesos ka ulit. Kapag meron ka naman pangapat na kaibigan, pwede mo siyang ilagay sa Team B ng third account mo. Meron kang another five hundred pesos. Dahil meron ng Team A and Team B ang third account mo, meron another five hundred pesos dyan na pairing bonus na papasok sa third account mo. Dahil part ng main account mo ang Team A and Team B mo, may another five hundred dyan as pairing bonus. Ganun din, dahil nakadetect ng bagong dealer sa Team A mo, yung main account mo, at bagong dealer sa Team B mo, may another five hundred ulit yan. As long as dumadami ang members mo, lumalaki rin ang income ng mga bawat accounts mo. Dumadami rin ang mga natutulungan mo, kaya more accounts, more earnings. Ano naman ang sobrang advantage kapag naka seven accounts ka? Dito, ang maximum na pwede mo kitain is six point three million pesos. Dito, ang accounts mo is seven accounts. Meaning, pito ang nakapangalan sa'yo. Second account mo, meron kang five hundred pesos as direct referral fee mo. Ganun din sa third account mo, may another five hundred pesos ka ulit. Meron niyang pairing bonus dahil may pumasok na bagong dealer sa Team A mo at bagong dealer sa Team B mo. Ganun din sa pang-apat na account mo, may another direct referral ulit yan na papasok sa main account mo. Dahil meron ng Team A and Team B ang second account mo, may another pairing bonus yan na papasok sa second account mo. Ganun din sa pang-anim mong account, meron niyang direct referral na five hundred pesos. At sa pampito mong account, meron niyang another five hundred pesos. Dahil meron ng Team A and Team B ang third account mo, may another five hundred dyan as pairing bonus ng third account mo. Dahil lahat yan is under ng main account mo, meron niyang pairing bonus na five hundred pesos. Ganun din, may another five hundred pairing bonus ulit yan dahil may bagong dealer ulit ang Team A and Team B ng main account mo. Gandahan dyan, kaibigan. Habang dumadami ang members mo, dumadami rin ang income ng bawat accounts mo. Dumadami ang five hundred mo at dumadami rin ang cheque mo. Dito, bestseller talaga ang seven accounts package natin, especially sa mga O F W around the world. Magkano naman ang starter package natin? It's worth three nine nine eight. Ano naman ang disadvantage kapag naka one account ka lang? Halimbawa, umabot na ng one hundred ang members mo sa Team A mo at umabot din ng one hundred members ang Team B mo. Darating ang panahon, yung Team A mo maaari din makapagpasali ng one hundred members. Ganon din yung Team B mo. Meron niyang pairing bonus na fifty thousand pesos. Dahil meron tayong safety net, ang maximum na pwede mo lang kitain dito is thirty thousand per day.
Magkano naman ang student package natin? It's worth eleven nine nine four. Dito may tatlong accounts na nakapangalan sa'yo. Halimbawa, yung Team A ng main account mo, umabot din ng one hundred members. Ganun din sa Team B ng main account mo, umabot din ng one hundred members. Hatiin lang natin yung one hundred members sa second account mo. So sa Team A ng second account mo, meron niyang fifteen members. Ganun din sa Team B ng second account mo, meron din ulit fifteen members. Meron niyang pairing bonus na worth twenty-five thousand pesos. Ganun din sa third account mo, meron ding fifteen members sa Team A niya at meron ding fifteen members sa Team B niya. Meron niyang pairing bonus na worth twenty-five thousand pesos din. Dahil part ng main account mo, yung second account mo at yung third account mo, meron niyang pairing bonus na worth fifty thousand pesos. Dahil meron tayong safety net. Ang maximum na pwedeng kitain lang ng main account mo is worth thirty thousand pesos. Pero ang total earnings mo dito, sa same amount lang ng members ng unang scenario kanina, is worth eighty thousand pesos. Kaya advantage talaga na naka-multiple accounts ka. Magkano naman ang bestseller package natin? It's worth twenty-seven nine eight six. Ang structure ng account mo dito is seven account. Halimbawa, yung Team A mo umabot din ng one hundred, yung Team B mo umabot din ng one hundred. Dito, hahatiin lang natin yung one hundred members sa bawat legs ng mga accounts mo. Halimbawa, sa fourth account mo, meron niyang twenty-five members sa Team A niya. Ganon din sa Team B ng fourth account mo, may twenty-five members din. So may pairing bonus yan na twelve thousand five hundred. Ganon din sa fifth account mo, sa Team A niya, meron ding twenty-five members. Ganon din sa Team B ng fifth account mo, may another twenty-five members din. So meron niyang another pairing bonus na twelve thousand five hundred. Dahil part ng second account mo, yung fourth and fifth account mo, may pairing bonus yan na worth twenty-five thousand pesos. Ganon din, same scenario sa left side ng main account mo. May twenty-five members din yung sixth account mo. Sa Team A niya, meron ding twenty-five members yung Team B ng sixth account mo. Meron niyang pairing bonus na twelve thousand five hundred. Same scenario, ganun din sa Team A ng seventh account mo. Merong twenty-five members, meron din twenty-five members yung Team B ng seventh account mo. So meron niyang pairing bonus na twelve thousand five hundred. Ang kagandahan dyan, kaibigan, dahil part ng, ng third account mo, yung fourth account and fifth account mo, may another pairing bonus ulit yan na twenty-five thousand pesos. Dahil lahat yan is part ng main account mo, meron niyang pairing bonus na worth fifty thousand pesos. Dahil meron tayong safety net, ang maximum na pwede na kitain ng main account mo is worth thirty thousand pesos. Gandahan dyan, kaibigan. Same time, same effort, different result. Kaya ito talaga ang best seller package na meron tayo. Ano naman ang pinaka-worst na pwede mangyari sa'yo dito sa Ideal? Halimbawa, nakapagpasali ka ng dalawang members. Dito may income ka na kagad na one thousand five hundred. Dito pwede nag-stop ka na, pwedeng pinagpatuloy mo pa rin. Pero yung dalawang napasali mo, dalawa lang din yung napasali nila. Sa pangalawang buwan mo, meron kang income na one thousand pesos. Dito, dahil worst din yung pwede mangyari sa mga napasali mo, tagdadalawa lang din yung mga napasali nila. Di mo napapansin, pagdating ng June, may income ka na na sixteen thousand pesos. Gandaan dyan, kaibigan. Habang dumadami ang members mo, lumalaki din ang income mo. At pwedeng ang potential nito is umabot ng one point nine
million in just one year. Bakit kailangan mo sumali sa Ideal Prime Ventures? Una, company. Nasa pioneering stage or prepositional stage pa lang ang company natin at sobrang laki ng potensyal na pwede mong kitain dito. Second is products. Dahil eto na ang pinakakailangan ng tao sa panahon ngayon at pinakamadaling explain at sobrang value for money ang products natin. Third is capital. Sobrang liit lang ng capital ng company natin. Kapag nag-start ka dito, dealer ka na. Depende na lang sa'yo kung gaano kalaki ang gusto mong kitain. Fourth is compensation plan. Grabe, sobrang ganda ng compensation plan natin dahil we have ten ways to earn at hybrid compensation plan ang meron kay Ideal Prime Ventures. Last is team support. Kagandahan dyan, kaibigan. Di mo gagawin ang negosyo nito nang mag-isa ka. Meaning, kasama mo kami hanggang dulo ng mga mapapasali mo. Plus, meron pang mga promos at incentives ang company natin. Welcome to Ideal Life. Kung tingin mo na hindi sapat ang kinikita mo, why not itry mo ito? Kung tingin mo, ito na ang magpapabago ng buhay mo, why not pagtulungan natin? Kung tingin mo, ito na ang nakita mong pag-asa, tara, sabay-sabay tayo. Dahil sa Ideal Prime Ventures ay nakadesign para sa'yo. Sign up now and become one of the millionaires. God bless.